Hampon hero.
Di na, matagakan ka diya. Tayo, dong.
Yan, pasok mo na.
Hey, karon na ka.
Nawala!
Kata sa dulo may video yun.
Nawala nun?
Dagan oy, dagan nga daw.
Pinunduhan man eh. Ah?
Ano?
Anod na payaw?
Roger.
Otsinta y singko.
Pisik ana ba sila ba?
Sal.
Ay, mubalos man siya.
So yun mga katagbis. Oh.
Sa unahan ga ana raw. Sa lungon ako. Malang mo ko. Eh, bigyan na kanto na ako po. Ah.
Ah, payaw to na ano? Anod. Anod na payaw mga katagbis. Sal, otsinta y singko. Dako dong. Ah! P L P L mga katagbis. So hanap na naman kami ng payaw ulit. Kasi yung no, payaw na nakuha na namin ng kabuhayan, ah, ni nilatagan na ng lambat sa may-ari. So ito, iniwan namin yun kasi inarihan na ng lambat ang ano, area nila. So hanap na naman kami ulit.
So yun guys, uh, malapit na kami sa ano, uh, pang lima na namin to kapayaw na dinaanan. Puro walang laman, baka ito meron na. So yun guys.
Guys, guys.
So payaw.
Iya ka lang niyo. Ya, iya ka lang niyo.
So nasa ano na tayo ngayon mga katagbis, nasa sa asal na tayo na area.
Iya.
Yun. Payaw guys. So sa unahan nito mga katagbis may bangka. Andun. May dayo dito. Yun, kulay yellow. sesenta y uno. sesenta.
Seven, six, seven.
sesenta y siete.
Na, resting na, resting.
one six seven number. So yun pala mga katagbis, ah, one six seven ang number ng payaw. So yun guys. Just diliar man eh. Ritsing lagi, si Ritsing man eh. Yo, si Ritsing man na dia oh. Ah, uh, so mga katagbis, ang ano pala to, ang kasama namin, ang Kutsita four. Andun sa unahan, mga isang milya lang yata siguro ang pagitan nito.
Pakita ko lang mga.
So yun guys, yun ang Conchita four. Ang dati naming sinakyan. So yun. Ah, uh, time check pala natin mga, mga katagbis at alas dose kuwarenta y sais na ng tanghali. So yun, ah, palipat-lipat na kami ng payaw kasi doon sa bandan Sautan, inarihan na ng lambat sa may-ari, kaya umalis na kami doon. Mga ano pala namin mga katagbis, mga fifteen days na namin ngayon. Ah, isang butas pa lang ang nasidlan at saka doon sa may pangalawang butas may tatlo nang naisilid namin. Dalawang ano, dalawang malasugi at saka isang ano, isang barilis.
Isang tuna.
So ito ang nakahuli oh. Yon sa tuna.
Ay, pakyawa na rin.
So ano, kasamahan din namin to si Juice Deliar.
Ito wala no?
Jik jik na, jik jik.
Tingnan mo yung tingnan mo itong mga nakakabenta
Sabi, pang lima na, pang anim na namin to na payaw na dinaanan, walang mga laman. Baka siguro ngayon meron na to. Yun. Dako na yun, dako. So ano yun na guys, nakaina na si John Roy. Baka malaki to o maliit, di makaya niyang taga pag ano, yung ano, kawil ba yun? Sa Bisaya kasi mga katagbis, taga tawag namin. So yun no. Ah, maliit guys. So yun no. Maliit. Puspos yun. Bahas bin. Pare ba, pare ba.
Ay, nga na, dahil magpilad na ka pirmi ha. Kanaloy, daga na kuha.
Eh ba? Daghan na mo kuha, Jack. Wow, daghan na mo kuha. Daghan na mo kuha. Daghan na mo kuha. Daghan na mo kuha.
Ano pa kabutaboy?
Uli nga, duha pa ka bo, duha pa ka ba nga guys? Na. <laughs> So yun, kasama namin yun guys. Si Juice Deliar, ang four manday na.
Conchita four.
So ito na sila lahat guys, nakababa na. Puro kasi sila nakabaon ng kanin para maka ano, survive sa gutom kung di pa nakahuli. So yun, malayo kasi lang pupuntahan.
Para pag wala pang huli, may kakainin kanin pag gugutomin guys. So time check pala mga katagbis. Alas singko na ng umaga. So yun sila. Unsa kay nalimtan ani? Amor!
Naglimot ng ilo.
Na!
Limutan, ko na ng ilo.
Ay lagay paggamit og kuan, withdraw. Ah, nakil nakalimutan niya guys.
Kaya ko basyo man ako.
<clears throat> Ang ano, wala siyang dalang yelo. Nalimutan niya pagdala ng yelo. So yun, bumalik siya sa bangka para magdala ng yelo. Kasi sayang pag may kabuhayan na kuha. Eh di pag walang yelo, impas. Patayin muna natin ang guys, ang generator kasi uma kasi may araw na. Nalimutan niya ang yelo. So ang ilan mga katagbis nasa istihan. Pumunta ang ilan nila nasa nortihan, ang ilan nasa southan, ang ilan din na pakuraan namin nasa wistihan. So nagkawatak-watak sila lahat. Naningkamot para ano? Mar, basing akong nylon mar bakuan. So patayin na natin tong generator guys. May araw na kasi.
So, <clears throat> wala mga katagbis, ah, matumal ngayon ang pahuli sa kabuhayan. Minus. Konti pa lang kabuhayan namin. So ito, uh, antayin natin sila pagbalik. Baka may dala silang grasya. So ngayon guys, huli ni ano, kuha ni Edwana. Grabe kusugas ulan.
Sabi, grabe, kaya naman basa na.
Yan, nasa ano, mga sesenta kilos yata. Ano. Ngayon lang hinatid. Grabe, mga katagbis. Okay, ulan. Yan o, yung paligid. Uh, balik muna na tayo dito kasi isilid pa namin to sa ano, ice box. So, yun. Ang nakahuli nito, so ang nakahuli sa Malasugi, bumalik na sa Ribahan. Malakas kasi ang ulan guys. Kanina pa to. Nasa sixty kilos mga katagbis. Yun. Uh, ipasok ko muna tong ano, uh, video ko kasi yung camera ko kasi ano, malakas ang ulan guys. Baka mabasa to. Ah. Ah. So ito na mga katagbis, ah, kumalma ng ulan.
Mga katagbis!
Ah, ipasok na namin to sa
Nagmutmut na.
ilalim ng ano, ilalim sa ice box.
Pass your rating daw, Loy. Loy, don't pass your rating.
O ayan. Pasok na naman to namin yung huli namin.
Yan, Loy.
Dulong, dulong.
Kaibigan. Oo.
Ito, ito na, Roy. Dulong, Roy.
Dahan-dahan lang amigo. Huwag kang masyadong mabilis kasi malaki yan eh.
Ay,
Sige.
Sagaw, sagaw. Dali na lang, dali.
Asa?
Dali na lang siguro. Okay, may ikot siguro.
Ayan, ayan. Ayan na lang.
Dito na, ito na ito.
Dire, dire. Dulong ha, dulong ulo.
Di, na, matagakan ka diya.
Eh.
Tayo, down.
Ako, Loy.
Yan, pasok mo na.
Agay! Oh, ya.
Dako pa ni ba? Dako pa ni Loy, no?
Ah, dako ni dako pa ni sir doon.
Dako pa ni. Ha?
Napakalaking huli ng ating kaibigan.
Balian sa una, Loy. Ito na, Loy.
Sangko ikog man, mga kapatid.
Di na.
Indo ka na?
Ikog, mga kapatid.
Bukan so, oy, dyan, Roy! Dyan, Roy! Ay, ay, ay! Ay, Roy!
Okay.
Tulak na, tulak na sa ikog dapit. Tulak. Di ba? Okay.
Yung lubid, kaibigan, ialis mo na.
Mga sesenta o, Sir Richard.
eighty. Mga eighteen kilos, eighty, eighty kilos.
Ay! Sana sa isa na
Ayan. Napakahirap yung ano? Napakahirap yung salita ng Tagalog.
So, pinahawak ko lang sa kapitan namin, guys. Yung video ko, yung camera ko, pinahawak ko lang sa operator namin. Kasi inayos ko yung kabuhayan sa ilalim.
Oh,
Abi, ang bigat. Di na halos masilid sa ilalim kasi yung buntot niya naka ano na sa gilid.
Wala man rin ako listahan sa sigarilyo.
So yun.
Ha?
Uh, abangan na naman natin mamaya. Baka may ihatid na naman ang may ihatid na naman sa kasamahan namin.
Tana?
Kasi ano, isa lang kapakura ang nandito sa Aribahan. Ang ilan nandun sa ano, Dayo. Uh, nagkalat silang lahat. So yun, uh, hintayin natin sila mamaya.
So ito na naman mga katagbis, may hinatid na naman na kabuhayan. Huli sa ano, ito na pakura. Malasugin na naman.
No, biyato na ako ito kulay. Ikaw po yata ko na.
Huwag ko sa sigod.
Apila ko kuloy.
So yun na.
Kuha ni refill ko akong balunan.
Huli ni Natoy. So ano pala mga katagbis, si Ryan nakahuli na din dito sa aribahan na tinalian namin. Yun. Yung kulay yellow na pakura. Ayan. Yan, may huli na yan. Hinila niya. Siya na lang kasi sa ano, sa aribahan, siya lang mag-isa. Kasi mga kasama namin na ano, nag-akyata na.
Bata lang na mo, boy.
Umuwi na sila kasi ano, mamahaw. Wala pa kasi silang kain. So ano, isilid muna namin to guys. So yun pala mga katagbis, na isilid na namin sa ano, butas yung kabuhayan na dala ni Natoy, uh, malasugi. So ito pala yung nakahuli guys. Ito si Dong Naps. So ano, hintayin muna natin yung hinila ni Ryan. Uh, sana makuha yun. Andun pa siya. Hinila pa niya. So yun guys, oh. Hinila pa niya. So alam niyo mga katagbis, uh, nasa number two na kami. Nagpasok ng kabuhayan sa pangalawang butas. So yun, uh, hintayin muna natin mga katagbis na makuha yon at i-deliver niya dito sa bangka. Kasi uh, sinapang niya guys, di lang maklaro dito kasi malayo.
Kain natoy gapon.
So yun. Malayo kasi si Ryan, di makita. So antayin na natin pagbalik nito. Ito si ano, Edwin, laki yung huli niya kanina. Hindi ko lang mabidyohan kasi ano, malakas ang ulan. Yun si Boy Bungot. Katawa siya guys, nga giganlan siya Boy Bungot. So punta muna tayo dito.
So dito na guys ang ano, mga katagbis. Ang huli ni Ryan na hinila niya kanina.
Bilain mo eh, kuno.
Nandito na. Pataw, itsa! Malasugi na naman mga katagbis. Yun. Huli ni Ryan.
Ampun pero.
Wala kasi siyang kalaban kanina sa aribahan kasi yung mga kalaban niya nag-akyata na. Wala nang mga karibal.
Labay siya. Kailangan.
Lah. Sakit ni. Sakit. Kaya akong birahon diri. Dito na dito. Dito na dito dito. Mubo nagkuan istrobo. Abe badbara na lang diha. Kaya akong birahon diri. So yun guys, nasa mga forty kilos yata to. Yun. So ano pala, taga salubong lang kami sa huli nila kasi wala rin kaming huli.
Lagi ko. Kung bakit kung parang ng fiber. Tao nyo nang ikaw kay mga punto para fiber o kini. Yawa isda na to basta diha ipangagyan ng kanto mga pangpang
Mga forty o thirty kilos.
So yun, dating gawi mga katagbis, ah, isilid muna namin sa icebox.